Come in. All right, and of course, because this is our celebration, we have something extra special.
Mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera, nakakakilig pa rin panoorin parang mga binata at dalaga pa habang dumalo sa isang event kung saan sila ang ambasador nito.
Ambassadors to please have their photos taken.
May hawak na malaking flower bouquet si Marian habang nasa stage sila kinukuhanan ng picture at mas lalong kinikilig ang mga taong naroon sa kanilang titigan sa isa't isa. Kahit napakasimple lang ang kanilang kasuotan, naka-red t-shirt at pants lang si Marian Rivera at naka-polo shirt at pants din si Dingdong Dantes ay lutang pa rin ang kanilang ganda at kagwapuhan.
No one lets you do this one special thing. So can we ask you to do this for everyone here
Nag-request ang mga tao na sayawin ng dalawa ang sikat na sayaw ngayon, ang Opalite ni Taylor Swift, at game na game naman ang mag-asawa at alam nilang kayang-kaya nila ito.
today?
Bilang, bilang fifteen years na, ay pinag-aralan namin kanina sa back, backstage while waiting.
Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ay bihasa na sa pagsasayaw kahit noon pa man, kaya kayang-kaya nila at napakaganda ang pagde-deliver nila sa pagsayaw ng Opalite. Super ganda nilang panoorin habang sumasayaw. Maliban sa napakagaling nila, ang super sweet din nila sa isa't isa. Hawak-hawak ni Dingdong Dantes ang baywang ng asawa pagkatapos nilang sumayaw.
All right! Appreciating the effort to join us here at the fifteenth anniversary celebration of ANNA WOW. So thank you.
Ang dalawa ay napiling maging ambasador ng INWOW kung saan napakaraming binibenta nilang mga napaka-cute na mga sasakyan tulad ng e-bike at scooter at iba pa. Sa bahay nila habang nagre-relax sa living room at nanonood ng T V, nagkaroon ng sweet bonding ang mag-asawa na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes.